Isang hotel driver sa Qatar, natagpuang wala ng buhay sa kanyang kwarto. Ito ang sinapit ni Romel Kalingan na labing isang taon ng overseas Filipino worker.
Ang sabi po ay hindi na po kasi talaga nagising. Ang alam po kasi nila ay tulog lang kasi off niya po yun. So ang alam po nila ay tulog lang.
Mm. Okay.
Kaya hindi nila akalain na yun nga, wala, wala na siya. Tanggap ko po yung tawag mula sa mga kaibigan niya, Lunes po ng umaga. Opo.
Ngayon po, sa mga panahong ito, nasaan na po yung labi ng mister nyo?
So ngayon po, nasa isa po siyang morgue sa isang ospital sa Doha. Procedure po dun sa Qatar, pagka ganon, ay kinuha po ng Qatar Police, tigahan kung anong nangyari.
Wala naman po siyang nababanggit na meron po siyang ibang nararamdaman, meron po siyang iniindang sakit.
Walang-wala po. Gawa po nung Sabado, nitong nakaraang Sabado, first communion po kasi nung anak namin. Nagpicture po ako, nag-video po ako, tapos pinadala ko sa kanya, masaya-masaya po siya noon kasi syempre po nag-iisa lang po kasi. Kaya masaya-masaya po siya. Tsaka pag yan ho may nararamdaman, eh, yan naman pinagsasabi.
Kumusta po itong anak niyo ngayon pong nalaman niya na yung tatay niya po ay wala na po?
Eh, naiyak po nang naiyak kasi ho, ano ho sila talaga po close sila. At saka dahil nga po, di ba may mga video call naman ngayon, ganyan, eh pwedeng mag-message-message. So, ang communication po nila hindi ho talaga nawawala. Tuwing umuwi yan, talagang silang dalawa nagbabanding. Napakabuti po, napakabait po yan. Kahit po tanungin niya sa mga naging kaibigan niya doon sa Qatar, kahit po dito, tahimik lang po yan, saka po magaling makisama. At saka masayahin lang po kasi yan eh. Basta pag nandito ho siya talaga nakapo kasi yun, syempre bihira lang din naman po makapagbakasyon at saglit lang naman. So talaga pong sinusulit niya na makasama po kami, at saka lalo-lalo na po yung anak niya. Totoo lang po, wala pa ho sa akin nakikipag-ugnayan sa local agency niya, yung dito po. Ang nakipag-ugnayan lang po sa akin, yung, yung employer niya po doon po sa Qatar. Lalo-lalo na po sa inyo sa programa niyo na sana matulungan kami kasi sa ngayon ang gusto ko lang talaga ay maiuwi para naman nabigyan ng magandang at maayos po na libing at makita rin po na ang anak ko.
Saan po ito iuuwi? Diyan po ba sa bahay ninyo, nanay?
Ang gusto, gusto ko po sana kung saan po siya pinangalaki, kinalakihan niya po, dyan din po talaga sa Bicol.
Partikular saan po dito sa Bicol po, ma'am?
Opo sir, taga, taga Goa po.
Kasama ang tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration Region five ay ora mismong sinigurado ang aasang pagpapauwi ng mga labi ng asawa ni Katrina. At tulad ng naipangako, naitakda na rin ang pag-uwi ng mga labi ng kanyang mister.
Ah, ah, wala naman ako.
Matapos ang ilang oras na biyahe, ay nakarating na ang mga labi ni Romel sa kanilang bayan sa Goa, Camarines Sur. Sa pagsalubong ng pamilya sa labi ni Romel, dito na bumuhos ang kanilang mga emosyon.
Mahirap man tanggapin para sa pamilya Kalingan ang sinapit ni Romel. Ngunit guminhawa na rin ang kanilang pakiramdam na naiuwi na ng ligtas at nakita nila sa huling sandali ang kanilang mahal sa buhay na si Romel.
Kampante, kasi unang-una nandito na. Alam namin na kahit masakit siya talaga, yung ano, yung si Romel. Tapos, ah, naiuwi ng matiwasay. Hindi rin naman kasi biro na yung bang biyaheng Qatar to Manila, tapos from Manila, biniyahe namin ng Bicol. Kumbaga eh, nakaka-stress pero yung pakiramdam na, na nandyan na siya. Lahat naman gagawin para, para sa kanya, para lang maiuwi, makita ng buong pamilya, lalo na nung anak ko. Yun yung goal ko ba, yun yung gusto ko lang. Inaano ko pa rin na maswerte kami kasi nakita pa rin namin siya ng Yung buo ba? Nakita ng anak ko, nakita ng, ng, ng nanay, nakita ng mga kapatid, ng pamilya. Para sa akin, ano na yun eh, um, nagawa ko yung part ko, yung, yung bang maiuwi siya. Nagdadasal ko simula nung March eighteen. Paano? Paano ko iuwi? Qatar yun, hindi naman basta lang dito sa Pilipinas, hindi ba? Pero awa ng Diyos, sa tulong ng mga tao, ng mga, yung mga ahensya, mga tao, ganyan. Kumbaga, tulong-tulong. Ayan, naiuwi. Ayan, nandyan na siya.
Maugma, yan. Tapos, yan, ta nakabalik na mo. Tapos, yan, na, ano niya na so, ako, mga tugang, yan, pinsan, na ano niya na, nakahiriling na siya. Laba ako, mabuot, tapos, dahil siya nagpapabaya sa kundi siya nagpapadala. Y- yan, anday ko malingawan.
Masaya, malungkot, kasi wala na si Daddy. Pero nandito pa naman yung body niya. Love na love ko talaga si Daddy. Tapos, ang dami niyang promise na ginawa sa akin.
Gabayan mo naman kami, di ba? Actually, ako yung lakas niya, pero ngayon, siya lakas ko. When I saw her na strong, that makes me strong. Pakiramdam, kahit na ganito yung dinadanas mo, but yet these people na, naka, ano, na tumulong sa'yo. And here, andito siya. Di ba? Kasama namin, nakita namin. Yun lang, blessing yun. That's a blessing. Yung gamitin yung mga ibang tao to help. <clears throat> Ako, Bicol, Tabang Ora Mismo. Salamat po. Maraming klase ng pasasalamat, pero ito talaga, salamat. Ito pa rin yung gabay na hinihingi ko kay Romel.
Mananatili ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co na maghahatid ng serbisyo publiko.